Good morning! Papunta na kami ngayon sa S M para mag-market para sa cooking namin bukas. Bukas yung unang-unang cooking namin para sa Asian cuisine. Yun. Medyo maraming bibilhin. Marami kaming lulutuin. Merong shrimp, fu, yung parang ganon. Tapos, yang chow. Tapos, spare ribs, braised spare ribs with black beans, something something. Tapos, almond jelly with lychee or mandarin orange, parang ganon. Yun, yun yung mga lulutuin namin, bali apat. Kaya yun, ako ang marketer for this week. Next week, iba naman. Ito kami ngayon sa Gilligan's kakain after so many years. Dumating na yung order namin. Ito yung order ko. Um, sisig. Tapos kay Otosan, sweet and spicy squid. Tapos kay Okasan, inihaw na baboy. Yan. Kain tayo! Kami nila Okasan, papunta sa grocery. Tapos nakita ko yan. Zark's Burger. Opening sa August twenty fifteen. Na-excite ako. Hala! Yan na, one, two. Tapos siguro dito rin. Ah, na-excite ako. Akala ko sa S M Bacoor lang magkakaroon. Pero dito rin pala. Uh! Dito naman kami ngayon sa Robinson, Pala-Pala, kasi wala yung Chinese rice wine sa S M. Tapos, bibili rin kami ng mas maliit na version ng asukal kasi ang meron sa S M ay one kilo. Eh, teaspoon, tablespoon lang kailangan namin. Kaya, yun, nakakahingal, hindi gumagana yung walkalator dito. Medyo nakatulog ako no pagkadating, nag, ano, bumili lang ako ng ano sa tindahan, sabon at saka ng Scotch Brite para bukas sa pagluluto kasi nakalimutan, nakalimutan namin kanina sa grocery. So, ayun, kain tayo ng dinner. Itong dinner namin, salad na toge, tas may wakame na ang dressing is itong ponzu. Tapos, ito luto ni Otosan din. Toge na, ginisang toge na may ampalaya.
Okinawa style. Tama po.
Mm-mm. May pork, may, ah, これ何May,
Tapos may pork.
これ、高野豆腐。
may egg.
普通は豆腐入れるんだけど、父ちゃんは高野豆腐。
Mm-mm.
いつも俺は父ちゃん。だって、たま、普通の豆腐だと崩れちゃう。
Mm-mm. Mm. Mm.
だから高野豆腐の方がしっかりしてるから。
Mm.
Ayun, may tofu din.
Mm.
Ayan. Tapos itong kanin namin ay galing sa uh, inaanak ni Okasan, yung kapatid ni Ate Sheena. Yun, yung bunso na kapatid ni Ate Sheena. Inaanak ni Okasan, yun, pina pinabigay ito. Kaya medyo malagkit yung texture niya. So, yun, kain tayo. Mag-good night na ako. Bukas na lang ulit. Bukas first time na namin magluluto. Kaya na-excite ako na medyo kinakabahan din. Kaya yun, good night. Bukas na lang ulit. Bye! One year na ako dito sa pag-vlog, sa pag-YouTube. Woo! Happy anniversary!